Hello guys! Hello! Magandang hapon! Welcome to Annie Arte Vlog. So guys, napakalakas ang ulan guys. Ayan. Ayan na guys. So lakas ng ulan. Lakas pati ang hangin. Oh. So mapupuno na naman to yung ano ko. Malapit na mapuno. Yan lang yung balde ko. Yung kahoy ko na po, nabasa na. Ayan. Yung kahoy ko. Mabasa na naman to. Kinalat ng husto ng mga pusa. Ay, naku talaga.
Wow.
Ayan.